Magandang araw po o magandang gabi sa inyo, Sir Jay. Ito po ay hango sa totoong pangyayari sa aking buhay. Alam ko na marami ng narrator ang halos well-known na pero kayo po ang napili ko na padalhan ng aking kwento para na din po bilang suporta sa inyong channel dahil nang minsang mag-stalk po ako sa inyong personal account, nakita ko po na marami kayong inaampon ng mga stray cats. Naisip ko po kasi ang inyong personal account bago nyo tuluyang alisin pero ganun pa man, sana ay marami pang tao ang magkaroon ng pagpapahalaga sa mga hayop, lalo't wala silang masisilungan. Hindi tulad natin na kaya po nating dumiskarte sa buhay. Pero sila na mga pusa at aso na pilit sila itinataboy at sinasaktan. Sa pamamagitan po ng inyong channel, sana po ay yung mensaheng ito ay mahaplos ang puso ng mga tao na huwag nilang saktan ang mga hayop dahil sila ay may puso din at nasasaktan at nais ding mabuhay tulad nating mga tao. Pero ang kwentong ibabahagi ko ay hindi po tungkol sa mga hayop, kundi sa aking trabaho bilang gwardya. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Dondon, isang security guard sa isang kilalang sementeryo sa lalawigan ng Bulacan. Tubong Bukidnon po ako pero nalipat kami sa Bulacan dahil dito po pinili ng aking ina na manirahan. Dito na din po ako nakapag-asawa. Meron po akong dalawang anak at butihing may bahay. Noon po, Sir Jay, ay security guard na ako sa isang mall. Pero umalis po ako doon dahil sa mga issue ng katrabaho ko at baka madamay pa ako. Hanggang sa malipat po ako sa isang sementeryo na mukhang parke. Halos mayayaman po ang nakalibing dito at karamihan ay mga Chinese. Dito rin po nakalibing ang ama ng isang sikat na singer at hindi ko na din po papangalanan. Sa unang linggo ko po sa trabaho ay ayos naman. Pero dumating po sa point na napunta po ako sa night duty. Meron naman kaming bisikleta na gamit namin pang roving.
At habang ako po ay umiikot at gabi po noon, may napansin akong babae at lalaki na nakatayo sa isang nicho at pasado 9:00 na po ng gabi. Kaya naman sinita ko po iyon dahil baka may gawin silang milagro kaya nagpaiwan sila sa loob o bagay na may masama silang gawin o baka may kasama pa sila. Tatanlawan ko po yung babae sana ng flashlight pero ayaw po umilaw ng flashlight na dala ko. Pero kalaunan nung sinita ko naman ay umalis din naman sila at naglakad na po palayo. Pero nung iikutan ko sana para ihatid palabas at pagdaan nila sa isang museleo ay hindi na sila nagpakita. Inisip ko po sa mga oras na iyon na baka natakot sila o nagtakbuhan dahil natakot po sila sa akin. Pero sumunod na gabi, napansin ko ulit yung babae at lalaki na nakatayo ulit sa harap ng nicho. Kaya naman sinita ko ulit yon dahil base sa haba ng buhok ng babae ay nakakasiguro ako na sila ulit iyon. Kaya naman nilapitan ko na ito at pinagalitan dahil 10 oras na po ng gabi. Nang lumingon sa akin yung babae ay sobrang lungkot po ng mukha niya. Pati po ang kasama niyang lalaki na sa tingin ko ay mas bata po sa kanya. Kinausap ko sila na bawal na sa loob ng sementeryo dahil tapos na ang oras ng pagdalaw. Tumango naman yung babae pero hindi po siya nagsalita at sila ay naglakad muli kasama po ang lalaki na kasama niya. Susundan ko sana sila pero may pumasok sa isip ko na kung sino kaya ang pinupuntahan nila sa nichong iyon. Kaya gamit ang flashlight ko, tinanlawan ko ang lapida at sa tabi noon ay merong litrato. Nangilabot ako at halos hindi po ako makagalaw dahil ang nasa larawan ay walang iba kundi ang babae na sinita ko at yung lalaki naman na kasama niya ay ang kanyang kapatid. Habang nanginginig ako sa takot, pinilit ko na sumakay ng bisikleta at dali-dali ding pumadyak. Pero parang walang gana ang aking paa at ako po ay tuluyang bumagsak sa daan.
Pinilit ko pong tumayo at tumakbo na ako. Pero habang tumatakbo po ako, ramdam ko na may nakasunod sa akin. At nung lumingon ako, walang iba kundi ang magkapatid na multo at nagpatuloy lang ako sa pagtakbo. Kahit na takot na takot po ako nun, Sir Jay, binilisan ko talaga sa pagtakbo. At nung makarating na po ako sa gate, ay nakahinga na ako ng maluwag dahil alam kong ligtas na ako dito. Habol hininga po ako sa takot at maya-maya lang ay may nag-abot sa akin ng tubig. Tinanggap ko naman po at nilagok ko agad. At nung humingi pa ako ng isa ay laking gulat ko dahil ang nag-abot sa akin ng tubig ay walang iba kundi yung babae sa may nicho. Nawalan ako ng malay at nagising ako na magliliwanag na. At pagdilat po ng mata ko, bumungad sa akin ang aking kasama na gwardya din. At nung nagtanungan kami kung ano ang nangyari, nasa loob na pala ako ng opisina at ikinuwento ko yung nangyari sa akin. Hindi na po sila nagtaka, Sir Jay, dahil hindi lang daw ako ang nakaranas noon, pati rin daw ang mga dating gwardya na nagtrabaho na din doon. Sinabi ko pa nga sa kanila na inabutan pa ako ng tubig pero ang sabi naman ng kasama ko na siya daw ang nag-abot at bigla na lang daw akong bumagsak at putlang-putla daw ako. At napansin daw niya ako na tumatakbo noon na hingal na hingal kaya naman inabutan niya ako ng tubig. Sinabi din niya na ang magkapatid ay biktima daw ng krimen at pinatay ng walang kalaban-laban. At ang usap-usapan pa nga ay parang na-rape daw yung babae at yung kapatid naman niya ay pinilit na tulungan ng kanyang ate pero siya ay pinaslang din. Ang sabi pa ay mga gwardya daw ang pumaslang sa magkapatid at hindi na rin tinukoy kung saan sila gwardya at kung sino mga gwardya iyon. At nung oras din na yon, habang ikinukwento sa akin ng kasama ko, ay nakatulala lang ako dahil hindi ko sukat akalain na mararanasan ko iyon. At hanggang ngayon ay hindi ko po iyon malilimutan. Ngayon po ay gwardya pa din ako pero hindi na sa sementeryo. Hindi rin po ako lilihis ng landas para sa makamundong gawain.
Ito pong kwentong ito ay karanasan po ng family ng kaibigan ko. Yung family po ng friend ko na si Baby Girl. Yun po kasi ang nickname niya noong bata kami dahil bunso po siya at only girl. Christian po sila at sobrang devoted po sila kay God. Dumadayo pa nga po sila sa iba't ibang church sa iba't ibang lugar. Bali po yung father niya ay Japanese at yung mother niya ay Pilipina. At yung kuya niya na isa ay may bingot. March 28, 2013. Pumunta po sila ng probinsya somewhere in Capiz. Buong family po nila dahil ikakasal yung tita ni baby girl. Doon po sila sumakay sa van po nila kasama si Kuya Ronald na siya ang driver. Nagpaalam pa nga sila sa amin at nag-iwan pa ng susi. At noong nasa biyahe na sila, nagtataka sila dahil maggagabi na daw na parang paikot-ikot lang sila. Kaya daw ang ginawa ni Kuya Ronald ay hinubad niya yung t-shirt niya at binaliktad. Pamahiin daw kasi yun kapag naliligaw. Pinilit pa nga niya si baby girl na gayahin siya pero ayaw nila dahil hindi daw sila naniniwala sa mga ganoon. Hanggang sa maggabi na nga at ligaw na ligaw na daw sila noon. Kinuha ni Ate Rowena yung cellphone po niya para i-text po sana ang nanay ko. Si Ate Rowena po ang nanay po ni baby girl. Gusto daw sana niyang i-text ang nanay ko para humingi ng tulong. Kaso ay puro puno ang nasa paligid, as in walang kabahay-bahay at wala ding signal. Kaya naman pinagpasyahan nila na maghanap ng bahay doon para makituloy sila at magpaturo na din kinabukasan sa daan. Halos isang oras silang walang patutunguhan ng mga oras na iyon hanggang sa makakita sila ng baryo doon. Gawa lang daw sa kahoy yung mga bahay doon at walang kuryente. Kaya naman daw kinapalan na nila ang mga mukha nila at tumuloy doon. Bandang alas 10 na ng gabi. Sakto naman daw na may tao pa sa labas ng mga oras na iyon. Kaya natuwa sila Ate Rowena. Bumati pa nga si Kuya Ronald na magandang gabi at sinabi na, naliligaw po kasi kami eh. Pwede po bang makituloy sa inyo kahit ngayong gabi lang?
Sumagot naman daw yung ali sa kanila at sinabi na oo naman. Halika kayo, pumasok muna kayo sa loob. Namumutla na ata yung bata oh. Sobrang uhaw at gutom na siguro niyan. Marami talagang naliligaw dito at hindi lang kayo ang unang nakituloy sa baryo namin. Yan daw ang pagkakasabi ng ale. So doon po sila nakituloy sa barong-barong na kung saan mag-asawa lang yung nakatira. Natuwa naman daw po sila dahil ang bait ng mga tao doon. At 1 a.m. na nang matapos silang kumain at makipagkwentuhan sa mag-asawa. Dalawa daw yung kwarto ng bahay, kaya doon silang pamilya sa isang kwarto. Tulog na silang lahat pero si baby girl ay hindi pa makatulog. Maarte po kasi yun dahil hindi siya makatulog pag walang aircon dahil nangangati daw siya. At habang nagkakamot daw siya ng singit ay may narinig siyang nag-uusap sa labas at ang weirdo talaga ng pinag-uusapan nila. Sabi pa nga daw sa usapan, 3 taon na rin siguro tayo nang huli tayong nakatanggap ng bisita, no? Meron pa nga daw sumagot ng, oo nga eh, tagal na din na nagtsatsaga sa mga hayop dyan sa paligid. At may nagsalita pa at sinabing, gigisingin ko na yung iba mamaya-maya. Mukhang masarap ang hapunan natin ngayon. May nagsalita doon ng babae na, oo at ang dami nila. Isang linggo tayong busog. Kinabahan nun si baby girl sa usapang nadinig niya kaya ginising niya yung mama niya na si Ate Rowena. Narinig din pala ng mama niya yung usapan at umiyak na si baby girl sa sobrang takot. Ginising ni Ate Rowena yung pamilya niya at si Kuya Ronald. Hindi nila malaman kung paano sila makakatakas. Nakakita daw sila ng butas sa kwarto dahil manipis lang yung pader na gawa lang sa pinagtagpi-tagping kahoy. Dahan-dahan nilang tinungkab yung kahoy. Si Kuya Ronald at yung papa ni baby girl ang nagtulong tumungkab hanggang sa makagawa sila ng butas na magkakasya silang lahat. Unang lumabas yung tatay ni baby girl at siniguro muna na walang tao. At buti na lang at nasa likod pala ng bahay ang lagusan ng butas na iyon. Isa-isa silang lumabas at nung makalabas na sila ay kumaripas na silang lahat ng takbo papunta sa kalsada.
Iyak sila ng iyak lahat sa sobrang takot dahil nakita ni Ate Rowena na may nakakita sa pagtakas nila. Imposibleng may dumaan na sasakyan sa kalsadang iyon kaya nagpapanik na sila. 3 minutes silang nasa gilid ng kalsada hanggang sa may dumating na tricycle. Nandilat ang mga mata nilang lahat at napanganga nang makita nila yung driver na kamukha ni Jesus. Pati daw yung suot nito dahil naka-white na napakahaba ng damit. Mahahalata mong hindi magsusuot ng ganoon ng ordinaryong tricycle driver. Sinabi ng tricycle driver sa kanila na sumakay na kayo at dalian nyo kung gusto nyong abutan ng umaga. Kaya naman ay sumakay na silang lahat at nagkasya silang 5 sa loob ng tricycle. 4 a.m. nang maihatid sila sa bayan at pinasalamatan nila yung driver at inabutan ng 2,000 pero hindi niya ito tinanggap at bigla na lamang itong umalis. Sumakay na sila ng bus pabalik ng Maynila at nagdasal na nagdasal buong biyahe. Hanggang sa makauwi po sila at dumiretso po sila sa bahay namin. Nanginginig silang lahat sa takot. Hindi ko masabing imbento lang nila yun dahil lahat sila ay umiiyak at iisa ang kinukwento nila. Ang dami ding galos ni baby girl sa katawan. Yung van po nila ay hindi na nakita at wala na rin silang plano na balikan daw iyon. Until now ay kinikilabutan ako sa experience nila at napalapit lalo ako kay God dahil nakaka-inspire yung kwento nila. Naniniwala po ba kayo na kapag katabi niyo daw yung taong may third eye ay makikita or mararamdaman niyo din yung nakikita nila? I don't believe on this until I experience it way back in high school. Naaalala ko noon na may group project kami at usual after school namin ay gagawin namin iyon. Kaya naman napagkasunduan namin na gawin ang project sa bahay ng classmate namin na malapit ng konti sa eskwelahan. So yun na nga, inunti-unti naming tapusin ang project at bandang 6 p.m. na at napagpasyahan na naming mag-snack break. Kaya naman tumambay kami ng classmate ko na si JR. Siya po yung may third eye. Tumambay kami sa may tapat ng bahay ng classmate namin. At doon ay kitang-kita namin yung buong bahay nila, pati na din yung tabing bahay nila.
Normal lang naman yung feeling ko ng mga oras na yon at masaya lang kami nagkukwentuhan. Bigla ay kinalabit niya ako at ang sabi ay, nakikita mo ba yung mga tao sa loob ng tabing bahay? Sabi ko naman ay oo. Sa loob ng bahay ay parang may mag-asawa na nag-aaway at may parang maliit na bata sa tabi nila at sobrang liwanag ng buong bahay nila. Walang kurtina ang bahay at nakasarado ang pinto. Yung gate at yero at shadow lang ng mga tao sa loob ang makikita mo sa labas ng bahay. Hindi ko din marinig yung kung ano ang pinag-aawayan ng mag-asawa. Basta para silang nagsisigawan. Sa totoo lang, parang normal lang ang pakiramdam ko noon dahil na rin ayokong tinatakot ang sarili ko. Ang sabi ko na lang kay JR ay huwag tayong chismoso, baka may problema sila at madamay pa tayo. Sakto naman ay tinawag na kami ng mga kaklase namin. At after po ng ilang minuto ay pauwi na kami. Nasa harap ulit kami ng bahay nila at tinawag ako ni JR na parang litong-lito at takang-taka. Sinabi nito na tignan mo yung bahay dahil sobrang dilim na at parang walang nakatira. Nagtaka din ako ng mga oras na yun dahil ilang minuto lang ang nakakalipas ay may nakita pa kami na parang nag-aaway sa loob. Kaya naman tinanong namin sa classmate namin ang tungkol sa tabi ng bahay nila. Ang sabi niya ay matagal nang walang nakatira doon at matagal nang abandon yung bahay na yon. Hindi ko alam kung matatakot ba ako or what kasi yun po yung first encounter ko sa paranormal at thankful na din dahil hindi ganoon ka-creepy ang nakita ko. At bago kami umalis ay nag-sign of the cross kami ni JR. Ang pangalawang encounter ko naman kasama si JR noong Filipino time noon at nasa kalagitnaan kami ng discussion. Si JR ay nakaupo sa may bandang likuran, sa may right side ng room. Hindi po kami magkatabi actually dahil ang pwesto ko ay nasa last row pero sa left side naman. Last subject namin sa hapon ng Filipino. Parang normal lang din naman ang araw na iyon nang biglang tumayo si JR at tumakbo palapit sa teacher namin.
Nagtaka naman ang teacher namin kaya tinanong niya kung ano ang problema. Ang sabi ni JR ay may babaeng matanda daw ang pumasok sa loob ng room at tumabi sa kanya. Dinescribe niya ito at hindi daw makita ang mukha pero parang makaluma daw yung suot ng babae at parang matanda na kung maglakad at tumabi daw ito sa kanya. At ilang minuto ay umalis at tumagos daw ito sa pinto ng CR kaya natakot si JR at napatakbo sa teacher namin. Lahat kami ay parang nagpanik noong mga oras na madinig ko ang kwento niya. Siya rin ay takot na takot sa nakita niya. At after a while ay nakalma kami at nagdasal sa loob ng room. Pero nag-iba ang pakiramdam ko ng mga oras na iyon dahil sa may last row ang upuan ko ay parang may kung ano sa likuran ko. First time ko na maranasan na lahat ng buhok ko ay parang nagsitayuan at hindi lang pala ako ang nakaramdam noon dahil pati na din ang katabi ko sa upuan ay ganoon din ang naramdaman. Pinilit na lang namin na huwag pansinin at naghahawak kamay kami dahil sa totoo lang ay takot na takot na kami at gusto nang umuwi.
Istorya Tagalog Horror Stories.